Tapos ng Fire Prevention Month pero naririyan pa rin ang banta ng sunog tulad na naganap sa Koronadal kung saan isang bahay ang nasunog. Kaya paalala pa ni Fire Officer 1 Raymark Villarga ng BFP Koronadal sa publiko, mag-ingat pa rin sa sunog. Sinabi ito ni Villarga matapos tupukin ng apoy ang isang bahay sa Barangay Carpenter Hill pasado alas 8 ng gabi kamakalawa. Paalala pa ni Vergara sa mga mamamayan, tanggalin sa pagkakasaksak ang mga appliances at gadget bago umalis ng bahay. Dagdag pa ni Villarga, dapat ay bantayan ang mga sinindihang kandila at tiyakin na nakapatay bago matulog. Tinukoy naman ni Villarga ang nasunog na bahay ng pag-aari ng pamilya Managit. Inaalam pa ng BFP ang sanhi ng sunog na naganap habang brownout. Dagdag pa nito, wala sa bahay ang tenant ng pamilya nang magsimulang sunog dahil may binili ito sa kalapit na tindahan. Lumabas naman sa inisyal na investigasyon ng BFP ng sunog ay tumupok sa higit 1 million pesos na halaga ng mga ari-arian.
Always kita mag-amping. Ang atong mga kurente, kung maghawa kita sa balay, ato ginang pag-ibton, kung mahimo atong i-off ang plangka. Kung magamit man kita sang kandila, kung pwede ato gid siyang palungon, dili ato pasagdan nga magsiga, no.
Si Fire Officer 1 Raymark Villarga ng BFP Koronadal. Ruel Usano, NDBC Bida Balita.